Ang Camp O'Donnell ay isang lugar na puno ng kasaysayan, kabayanihan, at sakripisyo. Matatagpuan ito sa Capas, Tarlac, at isa sa mga pinakakilalang kampo militar sa bansa, hindi lamang dahil sa kasalukuyan nitong gamit bilang kampo ng Philippine Army, kundi dahil sa madilim ngunit makabuluhang bahagi nito sa kasaysayan ng Pilipinas. Bago pa man ito maging base ng Armed Forces of the Philippines, ang Camp O'Donnell ay naging saksi sa isa sa pinakamasakit na yugto ng ating bansa, ang Bataan Death March noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Noong Abril taong 1942, matapos bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapon, libo-libong Pilipino at Amerikanong sundalo ang pinilit maglakad ng halos 100 kilometro mula Mariveles, Bataan, patungong Capas, Tarlac. Sa ilalim ng matinding init ng araw, gutom, uhaw, at karahasan, napakarami ang nasawi sa daan. Ang mga nakaligtas ay dinala sa Camp O'Donnell na noon ay ginawang concentration camp ng mga Hapon. Dito, mahigit 30,000 Pilipino at higit 10,000 Amerikano ang ipinasok sa masisikip na kulungan, halos walang pagkain at tubig, at karamihan ay namatay dahil sa sakit, gutom, at labis na pagod. Ang Camp O'Donnell ay naging simbolo ng hirap at sakripisyo ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Ang bawat sulok ng lugar na ito ay tila may kwento ng dugo, pawis, at luha. Makalipas ang ilang dekada, ginawang bahagi ng Camp O'Donnell ang Capas National Shrine bilang pag-alala sa mga bayani ng Bataan Death March. Sa loob ng dambana, makikita ang malaking obelisk na nagsisilbing pangunahing monumento. Nakapaligid dito ang libu-libong pangalan ng mga sundalong nagbuwis ng buhay. Sa bawat pangalan na nakaukit sa marmol, naroon ang paalala ng sakripisyo at katapangan ng mga Pilipino na lumaban para sa kalayaan. Ngayon, ang Camp O'Donnell ay hindi na lamang isang lugar ng paggunita, kundi isa ring aktibong kampo ng Philippine Army. Dito matatagpuan ang Training and Doctrine Command o TREDOC ng Hukbong Katihan. Ang TREDOC ang responsable sa pagsasanay at pagpapaunlad ng kakayahan ng mga sundalo. Sa mga bagong recruit, ang Camp O'Donnell ay unang hakbang patungo sa pagiging tunay na kawal ng bayan. Araw-araw, maririnig ang mga sigaw ng determinasyon, ang tunog ng mga marching boots, at ang hininga ng disiplina. Mula sa isang lugar ng paghihirap, ito ngayon ay simbolo ng lakas at pag-asa. Subalit, hindi kailanman nawawala ang alaala ng nakaraan. Tuwing Abril, ginugunita sa Camp O'Donnell ang Araw ng Kagitingan o Day of Valor. Dumidalo rito ang mga opisyal ng pamahalaan, mga veterano ng digmaan, at mga kamag-anak ng mga nasawi. May mga bulaklak na iniaalay, may mga panalanging binibigkas, at may katahimikan na bumabalot sa paligid habang tinutunghayan ng lahat ang monumento ng mga bayani. Ang bawat taong naruroon ay tila muling nararamdaman ang bigat ng kasaysayan.
Ang hangin sa Capas ay may dalang alaala ng tapang at sakripisyo. Para sa mga kabataang bumibisita sa Capas National Shrine, ang Camp O'Donnell ay nagsisilbing paalala kung gaano kahalaga ang kalayaan na tinatamasa natin ngayon. Hindi ito basta lugar lang sa mapa. Isa itong buhay na aral na nagtuturo ng kahalagahan ng pagiging makabayan. Kapag tumingin ka sa mga pangalan sa monumento, hindi mo maiwasang magpasalamat. Ang mga taong iyon ay nag-alay ng lahat, buhay, pamilya, at kinabukasan, para lamang sa bansang Pilipinas. Sa loob ng kampo, may mga lumang gusali at istruktura na nananatili pa ring nakatayo. Ang ilan ay ginawang museo upang ipakita ang mga lumang gamit ng mga sundalo, larawan ng digmaan, at mga dokumentong naglalarawan ng mga pangyayari noong 1942. Ang mga bisita ay madalas na natutulala habang tinitingnan ang mga larawan ng mga payat, sugatan, at pagod na sundalo. Isang tahimik na paalala na ang kapayapaan ay may mataas na halaga. Sa kabila ng malungkot na kasaysayan nito, ang Camp O'Donnell ngayon ay itinuturing na simbolo ng pagbabagong anyo. Mula sa lugar ng kamatayan, ito ay naging lugar ng bagong buhay para sa mga sundalong Pilipino. Sa bawat training, sa bawat saluting sundalo, at sa bawat sigaw ng "Mabuhay ang Pilipinas," naruroon ang diwa ng mga bayani ng nakaraan. Ang kanilang dugo ay naging pundasyon ng katatagan ng kasalukuyang sandatahang lakas. Kung titingnan mo ang paligid ng Capas ngayon, makikita mo ang malawak na kapatagan, ang mga punong nakapaligid sa dambana, at ang kalmadong tanawin ng bundok sa di kalayuan. Mahirap isipin na sa lugar na ito minsan tumambad ang mga eksena ng digmaan at kamatayan. Ngunit ganoon talaga ang kapangyarihan ng panahon, pinapagaling nito ang sugat ng nakaraan ngunit hindi binubura ang alaala. Ang Camp O'Donnell ay nananatiling buhay sa puso ng bawat Pilipino na may malasakit sa kasaysayan ng bansa. Para sa mga sundalo ng kasalukuyan, ang pangalan ng Camp O'Donnell ay hindi lamang isang training ground. Ito ay isang paalala na bawat hakbang na ginagawa nila ay pagpapatuloy ng laban na sinimulan ng mga bayani. Ang disiplina, katapangan, at pagmamahal sa bayan ay nananatiling pangunahing aral na ipinapasa mula sa mga veterano hanggang sa mga bagong rekrut. Kung minsan, maririnig mo sa mga lumang sundalo na ang Camp O'Donnell ay may kakaibang aura. Isang lugar na tahimik ngunit may bigat. Kapag humakbang ka sa lupa nito, mararamdaman mo ang presensya ng mga nakalipas na henerasyon ng mga mandirigma. Ang mga kaluluwang lumaban, naghirap, at nag-alay ng buhay ay tila naroon pa rin, nagbabantay at nagbibigay inspirasyon sa mga sundalo ngayon. Ang Camp O'Donnell ay higit pa sa isang kampo o dambana. Isa itong buhay na kasaysayan, isang kwento ng kabiguan na nagbunga ng tagumpay, ng sakit na naging lakas, at ng kamatayan na nagbigay daan sa kalayaan. Sa bawat pagyuko ng ulo sa harap ng monumento sa Capas, naroon ang tahimik na pangako, hindi malilimutan ang sakripisyo ng mga bayaning nagdusa rito. Ang kanilang diwa ay patuloy na nabubuhay sa bawat Pilipinong handang ipagtanggol ang bansa. Sa dulo, ang Camp O'Donnell ay isang paalala na ang tunay na lakas ng isang bansa ay hindi nasusukat sa armas o kapangyarihan, kundi sa tibay ng loob at malasakit ng kanyang mga mamamayan.
Habang nagpapatuloy ang panahon, mananatiling nakaukit sa kasaysayan ng Pilipinas ang Camp O'Donnell, isang banal na lugar ng kabayanihan, karangalan, at walang hanggang pag-ibig sa bayan.